Magandang buhay and this is my another vlog. Ay, another vlog. Kano akala mo talaga mag-vlog eh? Guys, buri ko mong i-share kaya kayo na kasi buri ko talagang mag-vlog. Kasi may inspire ko ka rin apa kong mag-vlog. Ngayon eh guys, papunta kami kayong Telebastagan. Birthday ko po kasi niyang misan kaya ngayon mi po a-celebrate. Kasi kompleto kami may kakapatad. Siyempre, atsula rin di mako ang po tatangko fast forward po at yun na kami kaining pupuntalan mi kaining kaming may lola nurse located dyan 301 Telebastagan boundary na po ng Angeles at San Fernando kaining mi apiling mangan kasi sabi da rin kapatad ko masanting ka no kaining yung ambience at refreshing o oh guys ulahan nyo na mo kung anong tuturo ko o rin aliwang customer o oh pauli na lang ikami papunta na kami man in my Lola Norse po, kasi po kayong pamag-search po, Kapampangan Pilipino Restaurant siya po. tapo po pala di ating ko po pa asawa na yung pamangkin ko, ane yung kang ni masigla yun. Yoko ba, ausan na, mami ba o daddy? Sabi na naman ma ako, mami, mami. Nakulit na Guys, tara na kanu. Magtata na kanu kayo extension do. Kasi ali kami ka siya talagang dining do. Marakal kami kasi. Sayang. Kasanting pa mo ata ayos ka rin. oh, guys, magkapampangan na ako. Kasi sabi na yung asawa ko, magkapampangan ko kanu. Kasi ka rin sa kanusan eh. Ayan na guys, lumob na kami kayo extension do. Masanting mo rin, Kenny, sa palage ako. Tapos, ikami mong dili. Ayan, marakal na kami na naman kanyang picture. Picture kaya kita, picture Kenny. Balo mo naman, kaya rin kayabe ako. Mahiligla talaga mag-picture. Kasanting Kenny, oh. Ringalaw akong kayabe, Kenny. Maranap na, lo At ating kaya alay pa kasi itong bonsumi. Late lang din, tang. Oh, ayan, guys. Manton na kami, luklukan mi. Kaya kami ani nga ni Happy birthday. Mag-celebrate birthday ng ani the birthday. Ano na anniversary? nina po yung menu na ning may Lola Norris Kenny po mag-serve pong breakfast, a la carte, merienda, coffee cocktail at miyaliwa pa po ken pumamili na kami order para naman po makapanganala rin kay Abe ko sigurado maranap na lang syempre ako din maranap na ako Kenny po, akit yu, at yun nala po rin order me. Men order kami pong nilagang baka, okoy, hito na ating gule at saka buro, palabok. Siyempre, atin kami din kari-kari, my all-time favorite, at saka po bangus, pata, at saka fried chicken na burida rin anak. Magsimula na kaming mamangang kanyan. At lo kaming birthday celebrant, ken. Yari na kaming mengan, ken. apin din, dayong may kakapatad, ang marakalao, tang papicture na naman. Habang papapicture kami, makalaway ay mako. Sabi na siguro pangaragolda na rin anak ko. Kaya rin may ken, kami po, kawishap. Hangganan mo po, ken, yung video ko. Dakal pong salamat. Ken. susunod ulit.